Hello! Bagong guli. Katatapos ko lang pala galing sa taas magtrabaho. Bumaba ako para maligo. At ito na nga ang aking ginagawa guys. Paulit-ulit na ginagawa ko tuwing umaga. Ito pala yung ginagamit ko sa mukha, yung B L cream. Pampatanggal sa mga dumi. Yan. Nakakatanggal to sa mga dumi. Ayan o, B L cream. Tapos maglagay ka ng sunblock. Saan ba yung sunblock ko? Ouch! Kailangan maglagay ng sunblock kasi na-expose tayo sa araw. Nagmamadali ako guys kasi maglilinis pa ako sa taas. Hindi pa ako tapos. Naligo lang ako. Kasi pagkagaling ko sa taas, katapos maglaba, ito yung mga abubot ko. Bababa ako maliligo. Kasi basa yung short ko sa paglalaba. Yung aking pangkilay pala, yan na lang. Kakapiranggot na lang. Wala nang pambili guys. So bibilisan ko kasi. Kailangan ko maglinis kasi pag dumating yung amo ko lalaki, hindi na ako makakapaglinis doon sa kwarto niya. <clears throat> Ganito yung ginagawa ko guys, mga ganitong oras. Naliligo ako. Tuwing umaga yan. Kasi mayroong oras yung aking pagtatrabaho. Para hindi ako nalilito sa araw-araw. Kaya may oras yung ano, ginagawa ko. Ayoko nang uh, mix kasi hindi ko alam kung anong unahin ko.
So, yan lang muna guys ang aking video guys. Nagmamadali ako, magtatrabaho pa ako. Maglalagay pala ako ng oil para hindi ako <clears throat> mahilo. Minsan kasi nasisikmura ako. Masarap niya sa ilong. So, yan lang muna guys ang aking video. Bye-bye!